Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay magre-repair tayo ng shower heater. Pansamantala ay ito muna yung ating gagamitin lamesa. Pagtiyagaan nyo na lang muna ito. Siguro mga susunod na vlog ay magagawa na natin yung lamesa natin. Tara, punta tayo ng CR. Kunin natin yung shower heater. I-repair natin dito sa lamesa ko. Tara!
Okay, nandito na tayo ngayon sa mismong pinaka bathroom kung saan nandoon yung water heater na ating i-repair. Ang pinaka-issue nitong shower heater na to ay dati ang nagsusupply ng tubig dito ay yung tubig na galing sa deep well. Kaya maaaring nag-stack up tong water heater na to dahil maaaring nabarahan na ng mga putik at saka nung parang burak. Tapos matagal na itong na-stack dito kasi nga hindi na magamit dahil barado nga yung pinaka-hose niya. Ito pong gagawin ko na to ay first time ko lang na gagawin. Ngayon lang po ako magbubukas ng water heater. Kaya wala akong idea kung paano siya i-repair. Dahil nga meron naman tayong background sa electronic, siguro mare-repair ko. Kaya abangan nyo kung anong kakalabasan kung mare-repair natin tong water heater na to. Okay, natanggalan natin yung pinakabuong unit niya. Ngayon ang gagawin naman natin ay kukunin natin yung pinaka mismong tangke ng pinaka mismong heater niya. Maaaring nandoon yung problema at nandoon din yung mga nakabara sa kanya. Kaya ang gagawin natin ay lilinisin natin itong mismong buong unit na to. Maliban doon sa mga board at saka doon sa mga wiring connection ay hindi na natin yung kailangan pang linisan. Ito pong nakita nyo na volume control, ito po yung nagko-control kung anong hanggang saan lang ba yung init na kailangan ninyo. Sa pagbabaklas po ng kahit anong unit, lagi ko po yung sinasabi, kung paano nyo po siya binaklas ay ganun nyo din po siya ibabalik hanggang sa mabuo nyo pa isa-isa. Parang ano lang po yun eh, parang puzzle.
Kaya bawat detalye niyan ay wag na wag niyong kakalimutan. Kung hanggat maaari ay inyong picturan. Para kung sakaling malimutan niyo kung saan siya nakakonect, ay meron kayong pagbabasihan. At hindi kayo maliligaw at maiwasan natin yung mga maling connection. At lalo maging dahilan pa ng mas malalang pagkasira ng ating ginagawang unit. Ngayon naman ay isa-isa nating i-disconnect yung mga wiring connection. At ito naman yung kanyang pinaka-tangke, pero hindi ko alam kung ano talaga yung eksaktong tawag dyan. Nandyan din sa loob yung pinaka-heater niya. Ibig sabihin, lahat ng tubig na dumadaan dyan, papainitin niya. Ewan ko lang kung sa ibang brand ay ganito din yung pinaka-itsura niya sa loob. Maaring may pinagkaiba pero halos pareho lang yan kung paano sila gumagana. Meron yan dalawang lock, tanggalin muna natin. Ito na yung mismo pinaka-heater niya sa loob. Wala rin pala siya pinakaiba dun sa electric kettle, yung pakuluan ng tubig. Halos pareho lang sila ng itsura. Meron akong nakikitang dalawang butas. Maaring ito yung pinaka-inlet niya, yung pagpasok ng tubig. At isasama na rin natin to sa ating paglilinis. Ngayon ay tapos na nating hugasan yung bawat parts ng ating shower heater na ginagawa. Hinugasan ko yan, sinabon, tapos pinatuyo sa gitna ng araw. Ngayon ay bubuuin na natin yan isa-isa, yung bawat parts na yan, ang ating water heater na nire-repair. Kaya sana ay mapagana natin to. Katulad nga na sinabi ko kanina, kung paano niyo siya binaklas, ganun niyo rin siya ulit bubuuin.
Yun lang at wala naman akong nakitang ibang sira. Maliban lang doon sa pagiging barado ng kanyang hose. Kaya natin nilinis para yung tubig ay makapasok doon sa mismong loob ng pinaka-heater niya. Kaya siya hindi nagpa-power on. Wala siyang power.
At saka itong mga screw niya, kung saan nyo siya tinanggal, doon nyo rin siya ibabalik. Kasi may mga kanya-kanya pong sukat yan. Pag nalagay nyo po yan sa maliit na butas, tapos malaki yung screw niya, maaari po yang mabiak. At hindi nyo na po yan ma-screw ng maayos. Hindi naman siya ganun kakomplikado kasi yan lang naman ang pinakalaman yan.
May panahon tayo dito sa atin na talagang sobrang lamig, lalo na sa buwan ng December hanggang January. Tapos ang susunod niyan ay yung panahon naman ng tag-ulan. Kaya mas magandang meron kang shower heater habang tayo ay naliligo. Kaya kung meron kang ganitong unit sa inyong CR at balak mong itapon na, ay wag mo munang itapon. Subukan mo munang i-repair. Malay mo, matsambahan mo, ma-repair mo. O di ba, matutuwa pa yung nanay mo, kapatid mo, anak mo, asawa mo, tropa ninyong mahilig makiligo.
Oo nga pala, dahil matagal akong hindi nakapag-upload ng mga bagong video, halos 9 months din akong hindi nakapag-upload.
At may mga comment din ako na kailangan kong sagutin. Sige, pagka isang araw ay sasagutin ko yung inyong mga katanungan. At syempre, inuulit ko ay pasensya na kung medyo natagalan na bago ulit ako makapag-upload ng bagong video. Ganun pa man meron pa rin patuloy na nagsasubscribe. Salamat sa inyong lahat.
Sunod naman natin kakabit ay yung pinaka-plug niya, yung para sa 220 outlet. Okay, konti na lang, matatapos na. Ngayon, bago natin ikabit yan doon sa mismong pinanggalingan niya, ay ititesting muna natin kung talagang totoong success yung ating ginawang shower heater. Baka mamaya ibalik natin doon tapos hindi na pala umiinit, no? Pero sa nakikita ko ngayon ay umilaw na yung kanyang indicator. Ibig sabihin, pumapasok na yung tubig hanggang doon sa loob
ng shower heater.
So, ang tanong na lang, umiinit pa kaya yung kanyang water heater? Ano, boss? Umiinit pa ba? O, mukhang umiinit pa. Pero tinesting na naman yan. Umiinit talaga. Pwede nga sadyang kumuha ng pangkape.
Ngayon, nandito na tayo ngayon sa mismo pinaka-bathroom. Sa tinuturo ko na, yan yung pinaka-inlet, yung arrow na yan. Yung kulay orange naman yan, yan yung papunta sa shower head. So, hindi kayo malilito dyan, madali lang naman ikabit yan. Ngayon, pwede natin isara yan. Tapos, saksak na natin. Pero na-testing na naman natin ito sa labas. Siguro hindi na kailangan natin i-testing pa ulit yan. O, nakikita nyo, may ilaw na. Gumagana na yung kanyang indicator. Yun lang, at kung nakaabot ka sa parts ng video ito, eh, nako, napaka maraming maraming salamat.